Kagaya niyo ba ako na maswerte na dalawang beses nang nasiraan ng tripod? Etong may ring light na six hundred kong nabili sa palengke, eh sira agad, dalawang buwan ko lang nagamit. Ito namang isa eh okay lang, tanggap ko masisira agad dahil ninety-nine pesos ko lang nabili. Mahilig kasi sa mura ang mama nyo. Pero hindi naman nasayang dahil ginawang sabitan ng ring ng anak ko. At dahil nga nag-a-affiliate ako sa TokTik, hindi pwedeng wala akong tripod kaya eto't bumili nga ulit ako. Susubok ulit kahit dalawang beses nang nabigo. Mahirap kasi makiusap sa asawa ko, nakuhanan ako ng video. At hindi ko bet ang mga anggulo. Abay pangit na nga ako, lalo pa akong pumapangit pag siya'y kumukuha. Yung may kasama na nga palang ilaw ang binili ko. At three hundred eighty-three nga lang pala. Medyo na-stress nga ako dahil hindi ko nga alam gamitin. Parang ibig ko na nga ipukpok dun sa lumilipad na langaw. At yun na nga, aangat mo lang pala yun. Tapos ayan na nga pala yung holder ng cellphone. Tatanggalin mo nga lang din pala sa pagkakalak. Ang next ko namang pinroblema eh paano hahaba at paano tatayo. Kung nangangain lang siguro to ng syunga eh baka nakain na ako. Sa sobrang tagal ko nga pinag-aaralan kung paano bubuka yung ilalim eh umupo na ako at baka manasin pa yung mama nyo. At ganyan nga lang pala yung height niya. Sagad na ba yan? Parang kasing tangkad lang ng anak ko. Maganda naman siya kaya lang maliit lang talaga. Ang next ko namang nilagay eh itong ang ilaw. At ang ganda niya ha. Tapos kayang-kaya niya yung bigat ng cellphone ko. Sana lang talaga eh magtagal. Kung meron kayo marerecommend na tripod eh pakichika nga sa akin. Para pag nasira to eh dun na ako bibili.